I will go bank.
Bank? Why?
Bank.
Close? Money, money, money. Here?
Map. Yalla. Samahan niyo ako. Pupunta tayo sa labas. Dala ko yung payong. Naglagay ako ng tissue dito. Naglagay ako ng tissue dito. Kasi kanina umaga naglakad ako. Pumunta ako ng doon sa pinuntahan ko. Sarado pa. So, babalik ako ngayon. Tinapos ko lang yung paglilinis. Tissue. Naglagay ako ng tissue dito. Tissue sa likod. Kasi sobrang init. Sobrang init sa labas. Ayaw ko mag-taxi, sayang. thirty, sayang din yung thirty, no? Malaki na rin yun. Magtitiis tayo sa mainit para makatipid. Yan, para makatipid, magrereklamo tayo sa sobrang init. <laughs> Ang init na, saglit. Yan. Para makatipid, maglakad tayo. Magtitiis tayo sa mainit. Ta, galing dito, pupuntahan, sa pupuntahan ko, thirty minutes. Paglalakarin. Pero pag sasakay, um, six minutes or seven minutes. Ah, kakayaan nyo na ako magre-reklamo. Bismillah! Takbo! Sasakyan. <laughs> Sagasaan ako. Pwede naman akong sasakay, kaya lang syempre nagtitipid ako. Sayang din yung thirty real. Sayang din yun. Kaya titiisin natin ang init. Kung hindi ko kayo pinayungan, mainit talaga. Tatanggalin ko yung payong ha. Yan, ang init. Pag walang payong, ganyan ang init. Pag walang payong, ganyan kainit oh. Ganyan ang init. Yan. Pag may payong, okay lang. Pero pag wala, ganyan oh. Yan. Meron oh. Ang oras ngayon, anong oras na ba? Saglit. Ang oras ngayon is eleven forty-five ng tanghali. Uf, sasalubungin ko ang init. Sasalubungin natin. Samahan niyo ako. Kasi pumunta ako dun kanina umaga, sarado pa ang bangko.
Magbubukas sila nine thirty ng umaga. Uf, ngayon, eleven, eleven forty-five. Katatapos ko lang kasi maglinis. Ay, wala akong nilagay sa mukha ko. Pasakayin niyo ako, libre. Pasakay. Pasakay. Pasakay, pasakay. Ganda oh, sasakyan. Grabe no. Makaluto ng itlog. Siguro pag maglagay ako ng upuan dito sa labas, maluto yung bibingka. Maluluto yung itlog, bibingka, hotdog, ganun. Sobrang init. Yung mga sasakyan, umuusok na sa kainit. Ganda ng sasakyan, no? Sabi, nagdala naman ako ng tissue. Bibili na lang ako ng tubig dun malapit sa tindahan. May malapit na tindahan dun sa pupuntahan ko. Kaya yan! Init ka lang. Charot lang. <laughs> Ay, malapit na ako. Malapit na ako sa bahay. <laughs> Pero hindi ako sa bahay pupunta. Pupunta ako sa bangko. Mainit to. Nagtitiis kaya ako sa init para makatipid. Pwede naman akong sumakay. Sayang lang kasi yung thirty real pamasahe. Kaya ilakad ko na lang. Kahit mainit pa yan, okay lang. Malapit na ako. Dinaanan ko lang yung bahay ko. Konting tiis na lang. Makarating ka na rin sa bangko. Ako lang yung taong naglalakad dito. Ang init-init. Yung mga sana, sanay ni, ay, watermelon. Kaya binibilad nila sa init yung watermelon at orange, oh. Yung, yung mga ganyan, oh.
Amoy ugingot na ako nito pagpasok ko sa bangko. Grabe pagtitiis at pagtitipid na to ah. Malayo-layo pa ng konti. Kunti na lang, kunti na lang. Tiis-tiis. Dito na ako, mga isang minuto na lang. Or dalawang minuto. Init ang pawis ko. Mukha pa ba to? Dito na ako. Pasok tayo sa loob. Ang init. Ang mukha ko pulang-pula. Diyos ko. Nandito ako sa bangko. Maraming nakapila. Nakapila na ako. Lakad tayo ulit ng twenty minutes. twenty minutes yung nilakad ko papunta dito. Ngayon, twenty minutes ulit tayo maglalakad. Ay, init! twenty minutes ulit tayo magsama pa lakad, papasok sa trabaho ulit. Dadaan tayo dyan sa tindahan, bibili tayo ng tubig. Ang baba ng palitan, fourteen point four eight. Ang baba. fourteen forty-eight ang palitan. Samahan niyo ulit ako maglakad. twenty minutes ulit tayo. Kasi galing dun sa trabaho ko, papuntang bangko, twenty minutes. Tapos ngayon, bangko to trabaho ulit. twenty minutes. <laughs> Grabing pagtitipid na to talaga. Ang init-init. Mas may marimar. Bahala na, at least nakatipid ng thirty real. Saan ka pa? Grabe na. Ay, huwag kang tumambling. Magsama pa tayo. Ang layo-layo pa nung lalakarin ko. <laughs> Talagang ganyan ang buhay. Magtitipid tayo. Maglalakad tayo ulit. Gan-, ganyan lang ang buhay. Para makatipid, o, di ba? Oof. Buti na lang. Malaking tulong talaga tong payong na to. Ay, wala tong payong na ko. Siguro nagtaxi ako. Sayang yung trenta. Tingnan nyo, oh, yung mga prutas na sa init. Pwede pala yun. Pero sa Pilipinas yan, hindi ganyan. Yun, oh.
Tingnan nyo, sa paglalakad ko, nakapulot ako ng <laughs> nakapulot ako ng five real. <laughs> Ay, nakapulot ako ng five real. Hindi naman ako makukulong nito, no? <laughs> Pinulot ko. <laughs> Ala, natawa ako sa five real. Hoy, thank you. <laughs> Hala ka. Yung sa paglalakad, yung nakatingin ka talaga sa lupa, nakakita ka ng five real. O, di ba? <laughs> Huy, tabang. <laughs> Natawa ako. Huy. Hindi ko talaga in-expect yung five real. Natawa ako. <laughs> Hala ka. Pero thank you. Sorry. Kinuha ko yung five real. Kanino man yun. Sorry. Huy, tabang. Malapit na. Dito na ako sa ospital. Ah, matagal-tagal pa pala. Dito na ako. Malapit na. two minutes na lang or one minute. Makakarating na ako sa building. Init talaga. Init, init. Dito na ako. Yung mukha ko pulang-pula. <laughs> Para akong nilitsyon. Init. Init. Bala kayo dyan. Mauna ako sa inyong init. Yung unoo ko. Puro mantika. forty minutos, twenty minutes papunta doon, twenty minutes pabalik, forty minutes. Don't forget to like and subscribe. Andito na ako sa trabaho. Bye-bye. Thank you for watching. Grabe yung mukha ko. Hala, pulang-pula yung mukha ko. Para akong nilitsyon. Saglit lang. Pagod.
Work ولا
I go walk. twenty minutes walk. Go in the bank and then come back from the bank to here. twenty minutes, so all forty minutes. I will go there, Bunso. I will give you. In your office.
Yeah.
Mon mon mo dyan. Pagod ako. Pulang-pula yung mukha ko, no? Oh. Init. Ah, init. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye. Init. Pahinga muna ako saglit.